Hello po, magandang gabi. Ah, magkape na tayo. Kasi ano na, gabi na. Ah, ano na din ako sa ano, antok. Naantok na din ako. Kailangan natin ng magkape. Panlaban sa antok. Ito. Ito yung ito yung panlaban sa antok. Kopiko Blanca.
Yes. Ito ba Diyos?
Ang papatay sa antok. Ito na po. Kape na tayo. Ah. Ah. Para hindi tayo aantokin. Ah. Tayo. Tapos, ito yung kape ko. Ito yung kape ko. Ito yung kape ko ngayon. Diba? Ang sarap. Ang sarap talaga magkape mga itong oras na mawawala na yung antok mo. Skyflakes tayo. Ah. Ito yung Skyflakes, oh. Skyflakes. May kape, pag may kape, may Skyflakes. Diba? May, may, pag may kape, may Skyflakes. Ha? Kailangan ng kailangan natin hugasan yung ano, hugasan natin yung Skyflakes. Okay. Eh, antok, o ano pa dyan, di ba? Di ba? May ganun na ako, libangin yung sarili ko eh. Ha? Wala kang masiran sa problema. Salita ako mag-isa, dito ako nag babantay ako sa aking tindahan na maliit lang, di ba? Ito yung tindahan ko na maliit. Maliit lang to. Maliit lang talaga yung tindahan ko. Kahit pa paano siya maliit, kahit pa paano. Uh, tindahan naman tayo, may bibili, may mabintahan tayo. May pangdagdag tayo sa ano, may Dagdag ako sa bibili ng pang araw-araw, sa araw-araw na pagkain ng tuyo. At saka bagoong. Saka ng kahit gulay, gulay na laswa. Ito, ang sarap. Ang sarap ng kunti. Tapos na ako magkape. Tapos na ako magkape.
Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video.